Hi guys! Magandang araw! Medyo naantok-antok pa nga ni ako dini at natamad pa akong bumangon. Maaga-aga pa nga ni iri ay ginising na ako ng asawa ko at magluto na raw ako ng almusal.
Pag nasa
Sa probinsya ka nga ni naman talaga ay maaga ka magising.
dahil
Nga ni ang mga tao dini ay maaga nagatulugan. Aba ay di maaga din nagising. Naghilamos na nga ni ako dini at sabi ng asawa ko ay bumili na raw ako ng kape. Pagkatapos ko nga ni maghilamos ay binuksan ko na ering munting bintana namin dini sa aming kusina. Ako nga ni ay natatawa dini dahil yung mga manok ay panay ang tilaukan. Magainit na nga ni muna ako ng tubig dini bago ako bumili ng kape para kako pagbalik ko ay mainit na. Bumili din nga ni ako ng dalawang itlog at apalamang ko sa tinapay. Nabiro pa nga ni ako ng asawa ko dini bakit daw ako hindi natingin. Aba ay mahihain din ako ng kaunti. Dini nga ni kami nag-almusal sa terrace at napakaganda ng view. Lahat nga ni ng nadaan dini ay makikita mo. Minsan nga ni yung mga nadaan dini ay napapalingon pa dini sa kubo namin. Ako pala nga ni ay bumili ng tinapay dini at hindi ko naman alam na yung asawa ko ay nakuhaan pala ako. Aba, yung lakad ko dini ay pakinding-kinding pa.
Uy!
Ang dami pa nga, oh.
Ano yan? Pagkaluto nga ni niring itlog ay pinalaman ko na din sa tinapay at kami ay mag-almusal na din sa terrace.
Mm. Tapos may dala akong kape.
Masasabi ko talagang wala nang iba pang sasarap pag nasa probinsya ka. Bukod nga ni sa sariwa ang mga gulay, sariwa ang mga prutas, sariwa ang mga isda at karne ay sariwa din ang hangin. Tahimik at malayong malayo sa magulong Maynila ay talaga waring ako'y malapit nang pumirmi dini.
Uy!
Pagkatapos nga ni namin mag-almusal ay sakto naman na may laro palang softball ngayon.
Non.
Nakatuwa nga ni at iri palang mga nagalaro ay mga bata.
Two one, lamang ka isa. Two three ba?
Ah, ba't ganun mga palo niyo? Cute na naman!
Mali.
Pagkatapos nga ni naming manood ay umuwi muna kami at nag-asikaso naman ako ng aming ulamin sa tanghalian. Kumuha nga lang ako ng talbos ng kamote din sa may harapan namin at alagain ko. Toyo na may sibuyas at kalamansi nga lang ang sausawan ko dini. Paksiw na tulingan pala nga ni nga partner ko din sa talbos ng kamote. Sabi ko nga ni sa asawa ko ay sa dahon ng saging na lang kami kumain at para walang hugasin. Bukod nga ni sa walang hugasin ay mas masarap naman talagang kumain sa dahon ng saging. Ay pag ikaw ay nag-diet ay hindi ka pwede dini.
Tingin daw.
Mm. Mm. Ano yung parami ng kain mo?